Hello, Gum.
Tamam.
Kef?
Tamam.
آه، انت سكرتوا الواحد هناك، واحد صوت هناك في الكافيتيريا. آه، هنا آه، كده.
في gog. في gog.
جوك.
Gog.
آه، ada كم كم كده؟
Arba.
أربعة.
Arba.
آه.
هناك أربعة.
ده, ده ما في دينكا. بر... ده براو.
ده براو gog.
جوك.
آه شباب.
آه. شويبت.
آه شباب.
آه.
آه.
Shukran. Magandang araw mga kabayan. Ah, ngayon nga pala madalas nang umulan, pero kapag uminit naman, napakainit pa rin, kagaya ngayon. Dito nga pala, dahil ah, sanay talaga sila sa hirap, kaya karamihan sa kanila dito, mga mabababaw lang yung ah, kaligayahan. Noong nakaraang weekend, sumama ako kay ah, James, nanood kami ng wrestling doon sa bayan. Nung nandun kami, merong mga nagpa-picture kasama ako. At ang nangyari pala, tuwan-tuwa na sila nun. Ang ginawa nila, pinagpo-post sa Facebook. Yung iba nga, ginawa pa nilang ah, ah, profile. Kaya nung itong ling buong linggo na to, napakaraming nagsasabi sa akin, napakarami ko daw ah, picture sa Facebook, <laughs> sa social media. Pero hindi nila alam kung anong lahi ako. Ang nakalagay kasi doon sa mga nasa Facebook, yung mga nakita ko, ang sinasabi talaga nila, China man daw. At uh, noong nakaraang linggo din, naisip ko gumawa uli ng content tungkol sa shampoo. Dahil dito sa kanila, karamihan talaga hindi gumagamit ng shampoo. Babae at lalaki yan. Kaya ang ginawa ko, doon sa cafeteria, doon sa kantin namin, yung mga babae doon, sila yung binigyan ko ng uh, mga shampoo. At uh, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa na sila noon. Nung nabigyan ko sila ng shampoo, tuwan-tuwa talaga sila. Ang balak ko, uh, titingnan ko kung ano yung reaction nila pag nakagamit sila ng shampoo. Uh, kaya kanina, natsyempohan ko uli, mga walang ginagawa yung, uh, yung mga nasa kantin. Tinanong ko kung nagamit na nila yung shampoo. At uh, ito yung mga sinabi nila. Hello, Halima, good morning.
Yeah, morning to you.
So, you already tried the shampoo?
Yeah, I'm try already. You see, very nice.
So, how is the shampoo?
It's good.
It's good, huh?
Yeah.
<laughs> You use uh, how many? One one piece or one time?
W- Two. Yeah. One time. One piece.
One time, one piece.
Yeah.
Mm. So it's good, huh? It's soft in the hair.
Yeah, it's stopping the same.
Mm. How about you, Rachel? You try already?
You
Yeah, I try. I try last time and then I'm going to plane my hair.
Oh, you braid your hair. Huh?
Yeah.
So how is it?
It's good.
It's very nice.
It's it's good, huh?
Yeah.
Hmm.
Mm, okay. Thank you.
<laughs>
Ngayon nga pala meron gumagawa doon sa motor ng tubig namin. Yung motor ng tubig kasi namin dito, nandun yun sa dulong-dulo nung pipe. Kaya kailangan bunutin nila yung uh, pipe para maayos. Ah, tingnan natin para maipakita ko sa inyo kung gaano ba kalalim yung uh, yung pipe para makakuha ng tubig dito. Ayun yung pipe, oh. Mahaba din yan. Plastic nga pala yan. Binubuno talaga nila pagka nagkakaroon ng problema. Ayan.
Mm-hmm.
So, there's a hole on the pipe, huh?
Mm.
Mm. Same like before.
It's a cavitation.
Mm.
Here.
Okay, it's here.
Bring some fittings from the market.
So, the, this one is uh, approximately how many feet?
The length,
Feet, feet.
like uh, each each pipe is like one and uh, like two two meters, one, two, three, four, five, six, seven.
Maybe sixty feet, huh?
Maybe yes.
Or fifty. Around fifty feet. I think.
No, more than.
More than fifty, huh? Ah, including this one, huh?
Yes.
I didn't.
Yeah.
<laughs> There's another one. So it's uh, almost sixty, something like that, huh?
Yeah. The water is just near, it's not too far.
Hmm.
Yeah. I remember.
Arba, ah. Shukran. Ayan nga, oh. Ang dami ko na ng mga tubig ngayon. <laughs> Marami pa akong stock eh. Nagdala na naman ng uh, apat. Dami. one, two, three, four, five, six. Siyam. Siyam na crate yan, no? Nakakatawa yung pagkain sa kantin ngayon eh. Bumili ako. First time ko lang nakita na nagluto sila nung ganyan. Parang sinusubukan lang nila kung uh, okay ba o hindi. Ayan, oh. Parang pangsopas eh. Na nilagyan ng uh, baka. Uh, hindi ko alam kung ano yung lasa niyan.
At uh, yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung video natin ngayon. At uh, maraming maraming salamat po doon sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko. Yun nga pala mga nagpapa-shoutout, sa next video na lang po.